Nice. Rina, nice weather here in Hade in Hadera, in Caesarea, nakon? In Hadera, it's cold and here it's hot.
No, because uh, hot, it's hot in the car.
It's hot in the car. Ayun si Rina nagda-drive, oh. Punta kami. Dito na kami sa Caesarea. Hello sa inyo lahat. Andito na kami ngayon sa Caesarea. <laughs> Na ano ko kasi, doon pag galing namin sa bahay, medyo malamig. Pagdating namin dito, ay mainit. So, ito ang Caesarea. Papunta, maglalaro si Rina ngayon ng bridge. Maglalaro sila ng kanyang best friend. Yung best friend niya na yun ay best friend niya pa yun since uh, kindergarten. Ay no, hindi na ang gan nung nursery kumbaga sa atin. Yun, ayun, hanggang high school silang mag-classmates. Tapos nung college, nag-separate na sila kasi magkaiba na silang schools, magkaiba. Bakit parang may naamoy akong gas <laughs> ng uh, university na pinasukan. Alam nyo today, ipakita ko sa inyo. Ako sa kanila, ang damit namin ni Rina, almost the same, almost the same. Look. Tapos yung pantalon ko, oh. Nagulat kaming dalawa. Kaming dalawa, nung pumunta sa akin sa room ko, yung damit niya ay maroon. Sa akin, ganun din. Eh, <laughs> hayaan mo na. Minsan ganun kami ni Rina. Minsan kahit hindi kami nag-uusap, paglabas na paglabas niya ng room niya, paglabas ng room ko, magugulat na lang kami, pareho kami ng damit, ng kulay ng damit. So, may connection ha. Sabi ni Rina, may connection daw kami <laughs> lagi. Nakon, we have we have connection because sometimes we have the the same color of the dress.
Okay.
Like today,
Okay.
we are surprised to see that we have the same uh, color of the pants and also the the shirts or the long sleeves because ngayon ay may lamig kaya mahaba ang manggas ng suot namin ngayon at medyo makapal.
Yeah.
So yun, ayan oh, malapit na kami sa Hadira, Hadera, sa Caesarea. Ilang minutes na lang. Yung palagi niyang pinaglalaruan. Alam niyo kung medyo malapit lang ito, hindi ko siya to sasamahan. <laughs> Kasi nga, mahigit dalawang oras akong nakaupo na walang ginagawa. Wala namang mall dito, wala ka namang labasan. Upo ka lang ng upo, nakakainip. Diba? Pero ay, may bagong tayo na ng bahay dito. Ang laki oh.
Mga mayayaman yung taong nakatira dyan sa may golf, uh, ano ba yun? O mara, mga mayayaman, milyonaryo ang mga bahay doon. Mga bahay doon sa loob. Mga may swimming pool. Pero ano yan, hanggang cluster thirty na yata yung golf na yan. Cluster one hanggang thirteen. Ano, ayan yung kanyang uh, playgrounds ng mga bata. Maganda na si Saria, ha? Ganda. Tapos may high school din sila at saka elementary doon. Kaya nga, sabi ko nga kung <laughs> pwede nga lang hindi samahan ito, hindi ako sasama kaso lang medyo may kalayuan. Kaya sama ako, samahan ko siya. Kung doon lang siya maglaro malapit sa amin, pwede akong hindi sumama kasi kaya niya naman, eh, malapit lang kasi. Eh, ngayon kasi, at saka matagal na rin. More than one month you did not play here, Rina, nakon? One month or more. Oo, matagal na siyang hindi naka, nakalaro dito. Kaya madidismaya yan pag hindi mo sasamahan. Siyempre, gustong-gusto niya maglaro tapos wala siyang kasama malayo. Kaya sinamahan ko na lang. At saka minsan naman, ayan, good, may parking si Rina nga malapit, ayan. At saka minsan, eh, wala siyang partner. Eh, ngayon may partner siya, kaya samahan ko na lang para mag-enjoy naman siya.
Now I go to take my
Okay, we'll go down now muna. See you mamaya. Mamaya, maya. May papaba muna kami ng sasakyan. Ayun, attire ni Rina. Oh. Pareho kami. Ganyan din ang kulay ng pantalon. Kaso lang sa akin, eh, jeans. Ito yung Hadera. Anyway, ilang beses ko na rin itong naipakita. Kaya wala nang bagong maipakita. <laughs> Shalom! Kasama ni Rina yun na naglalaro. Marami silang maglalaro ngayon. Siguro, kung hindi nine or ten na uh, tables sila ngayon. Kahit minsan, paiba-iba na. <laughs> Kung ano makita, yun ang sinasabi. No? <laughs> Ganyan naman tayo. Okay. Minsan kasi, hindi na ako nakakapag-upload kasi wala naman na akong ma-upload. Paulit-ulit na lang, di ba? Kung mga may bago akong ginagawa kami ni Rina, ayun. Eh, hold it first.
Ni Rina. Rina Lek. Ayan, ganito sila karami, oh. Yung iba hindi pa dumarating. Pakita ko sa inyo. Ganun sila karami. Ayan. Na mga naglalaro ng bridge. Yung iba wala pa, hindi pa nakarating. Nangyari sa ano? Bakit ah? Ganun sila karami. Ganun sila karami. Habang malapit na ang gabi or malapit na yung hapon na, mga five o'clock na dito, dumadami yung tao sa labas. Ganito ang senaryo palagi. Yung fish, ano nila, mad wala na. Ayan. Ah, maliliit. Konti na lang. Yung isda. Malaki na, oh, pero kukunti na lang sila. Siguro nag, namatay yung iba. Ang daming coins sa baba, oh. Ang daming coins. Yan, ganito lang naman. Eh, mahirap gumawa ng content. Wala na tayong magawa kasi paulit-ulit na lang. <laughs> Ayan, pupunta ako doon sa ano, sa Russian store. Ito yung mga bulaklak. Hmm. Punta ako dyan, no? Sa loob walang signal kaya patayin ko na muna to. Ito naman sa loob ng Russian store. Hindi ko pala kailangan yung signal. <laughs> Nalilito na ako. <laughs> Hindi ko pala kailangan ng signal para makapag-video. Dito sa Russian store, dito kami makakabili ng pagkain na sa, nasa Asia. Nagtitinda sila dito ng baboy at ng mga daing. Smoked fish. Ayan, nagtitinda sila dito. Kaya pag gusto namin kumain ng baboy, sa Russian store kami pumupunta. At saka sa Filipino store also, syempre. Tapos may mga malagkit sila dito. Nasa ibang, ano eh, wala. Ayan, maraming gata. Nyog, gata ng nyog. Anyway, the same uh, pa rin yan kung ano makikita nyo sa sa ibang supermarket. Ganon din dito. Kaya walang walang gaanong maipakita.
Yan na guys. So guys, yung presyo ng baboy, oh, yung may buto-buto na may rib, eighty-four ninety. Yung ito, oh, one thirty, two kilos, sixty-seven ninety-two. Ito masarap to, barbecue, ninety-two. Ang mamahal. Kaya wag nang kumain ng baboy, sobrang mahal. <laughs> Ang mamahal. Yan, mga karne yan doon sa gitna. Tapos doon sa dulo ay manok. Guys, bibili ako ng danggit. Kung may danggit sila. Wala yata. Ah, ito may danggit, oh. Ang mahal na, quinse na. Ito, pusit yata ito eh. Tapos ito, hindi ko alam. Kasi Russia nakasulat, kaya hindi ko alam. Pero ito alam ko, danggit. Yan. Danggit. Ang mahal na ano. Gusto ko kasi bumili nito. Eh, ano ko ng sa gulay, sa munggo. Di ba masarap sa munggo to? Bibili siguro ako nito. Ang mahal na oh. Sige lang, no choice. Kasi kailangan eh. So bibili ako nitong danggit. Kasi magluluto ako bukas ng munggo na may spinach. Na ako. Mamaya babalik ako, bibili ako. Papabili ako kay Rina ng hipon. Malalaking hipon doon. Masarap din yun sa pansahog sa gulay at saka sa munggo. Yung parang chop suey style ba na gulay. Yun. Papabili ako mamaya kay Rina. Kasi may, mas pricey yun eh, mahal. Kaya si Rina na lang pabayarin ko. Ito, konti kayang-kaya pa to eh. <laughs> Si Rina, hingian ko ng pera kay Rina mamaya. Dumidilim na dito. Wala nang tao, wala na yung mga bata kanina at saka yung mga nangangape doon, no. Eto may na, mangilan-ngilan na lang na tao dito sa labas. Pero nandun sa loob, patuloy pa rin yung laro.
Bye.
Mga isang oras pa siguro bago kami makauwi. Yan, wala na. Kukunti na lang ang tao, wala na nga eh. Konti na lang, wala. Ano ba talaga? <laughs> Ay, nako. Naububuang na. Yan, ganito dito. Kaya sino ba naman ang hindi maiinip na mag-antay ka dito ng kulang-kulang tatlong oras na ganito naman ang makikita mo la palagi. Ayan lang naman ang mapasukan mong uh, supermarket.
So, ayan, kaya nakakainip, diba? Pero wala tayong magawa. Trabaho. Kaya, ayan. Tiis, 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 tiis. Ito ang ayaw ko eh. Yung nakaupo ako dito na walang ginagawa. Pero pag nasa bahay, di ba, marami kang ginagawa kung ano-ano, kaya hindi ka maiinip. Takip silim sa takip silim dito sa Caesarea. Ganito. Tahimik. Hindi naman kasi ito ang center ng Caesarea eh. Parang extension lang ito. Ang sin- center na ng Caesarea doon pa sa kabilang street or ewan ko kung gaano kalayo dito. Doon mga malalaki ang building at saka may mga shops doon. Pero hindi naman tulad ng nasa city kasi town lang ito eh. Kaya ayan, ganyan, ganito kalungkot pag hapon na dito. Almost wala nang gumagalang tao dito. So yun lang ang aking mai-share sa inyo. Sana naman ay mawili kayo sa kapanood ng view naman dito sa Israel. Especially, specifically, ang Caesarea.